So what's up? Time check. eleven twenty-three. Ang dami nangyari. Nagluto ako. Bumili ako ng ingredients. Tapos nagluto ako kanina. Nagising ako ng alas siyete. Ngayon, ah, magbebenta kami ng ice candy. Pakita mo. Dalawa yan. Pagsapit ng alas dos, punta tayo doon sa candy, which is gaganapin na picture kasi may gig kami sa twenty-eight. Ito, papakita. Ate, ay, excuse me po. Baka minsan makita nyo po sa, ano, sa F B page or sa Reels, sa TikTok, baka dumaan sa inyo nagbebenta ng ice candy with my property. Ito lang, pakatulong lang kasi project lang po namin sa school, like, para makakain ng mga hirap. Ito sa inyo ah, sana po matulungan nyo. Ingat po kayo. Ingat. So, let's go. Um, papunta na kami ngayon sa main at sana makapasok kami. Let's go! Yo, let's go. Nakapasok na kami sa D A H S. Sana maubos to ngayon. <laughs> Pangit. Pangit. Tol! Ikaw na naman! Ako na naman. Game lang, hindi kami tanga. Hindi kami katanga katulad mo. Parking. Yeah! Ah! Hi, ma'am! Hi, ma'am! Ah, ganda talaga ni ma'am. Lakas. Dito na naman tayo. Let's go! Ma'am, hello po. Kamusta? Kamusta na kayo? Kaway naman po kayo. Kamusta na po kayo? Hello. You holding. Ah, hello po sa inyo lahat. Dito na tayo. Huwag kami, Nay. Sino ba president niyo dito? Vice President? Treasurer? Bodyguard? Bodyguard?
Yaya, wala.
Yaya po. Ah, bale. And John, mag-intro lang ako. Magandang araw sa inyo lahat. Pre, ba't sarang mo na yung hello sa inyo lahat. Again, ako, kami ay taga Singapore and pumunta kami dito sa bansang Pilipinas. Nagpapalaganap kami ng mga international products namin galing Singapore and Hong Kong. Ah, baka gusto nyo bumili for only ten.
Bibilin eh.
Meron ako tinda dito ice candy for only ten pesos lang. Meron akong flavor dito na ube makapuno, bubblegum, uh, dark chocolate, strawberry, buong pandan, galing Amazon Forest. Kapag natikman nyo to, tiyak garantisado, isang daang porsyento mag-iba yung pananaw nyo sa buhay kung paano mabuhay sa gobyerno natin Pilipinas. Tago sa atin ng Area fifty-one. Naniniwala po ba kayo alien na reptilian si Justin Bieber, si Lady Gaga, si Donald Trump? Naniwala po ba kayo na reptilian alien sila? And John, lahat, Mama Boy, sa tingin ko, bibili sila dito ng ice candy. Nararamdaman ko yung aura, yung energy, yung ego. Sa, sa tingin ko, bibili sila dito ng ice candy. Nararamdaman ko yung aura, yung energy, yung ego sa pananamit, sa makeup, sa kilay, sa bangs, sa buhok. Talagang bibili sila, talagang may tirada, talagang And John, baka gusto yung bumili. Ang dami ng sinabi ko at sana bumili kayong lahat. Nagbebenta ng ice candy. Kaway ka muna dito. Ah, kasama namin yung magbenta ng ice candy. Ngayon, naunahan natin siya. Pagpasensya mo na. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Halika dito! Hindi niya tayo maisan dahil kahapon kasama rin natin siya. Naunahan kaya natin siya. Tayo ang pinakamalupit magbenta ng ice candy dito sa buong Dasma. Break it down, yo! May, may nakita tayong mic dito. Huh, sound check. Huh.
Wala.
Ah, hello po sa inyo lahat. Magandang araw. Pwede po ba kayong maabala ng thirty-two seconds, point one minute and degree Celsius, Fahrenheit negative one, square root of three. Nagbebenta po kami dito ng ice candy for only ten pesos lang. Ah, meron kami flavor dito na strawberry, uh, buko pandan, chocolate, mango, at ube mapuno galing Switzerland. Kapag natikman nyo ay para kayo sa ibang bansa. Let's go! Yo! Tapos yung bumili
Nel!
Dito tayo magbebenta. Let's go! Ah, hello po sa inyo lahat. Asan po yung president nyo? Pwede po ma... Galing po kasi kami international website eh. So, pumunta kami dito sa Dasma sa Cavite para dito tayo magbebenta. Let's go! Ah, hello po sa inyo lahat. Asan po yung president nyo? Pwede po ma... Galing po kasi kami international website eh. So, pumunta kami dito sa Dasma sa Cavite para magbenta ng ice candy. Bale, nagtuturo po kasi kami ng Taekwondo, which is International Muay Thai. Ah, asan po yung president natin? Pwede makiusap lang. Kasi concern lang kami sa mga estudyante, kailangan namin maging malakas in case na may humatol ng mga masasamang loob, di ba? Kailangan natin. Ma-easy step lang. Ang mahalaga lang is bumili muna kayo ng ice candy for only ten pesos lang. Meron akong flavor dito ng bubble gum, ube makapuno, ube makapuno ulit, strawberry, saka bubble gum ulit. Baka gusto nyo bumili for only ten pesos lang. Pagdating mo dito, para kayo sa ibang bansa. Let's go! Okay na to, okay na to. Naka ten pesos lang. Meron kami dito ube makapuno, buko pandan, strawberry, bubble gum. Pag natikman nyo, te, makakalim, tiyak, garantisado, one hundred percent. Para kayo umibang bansa, para kayo nag-flight ng three A M Talagang solid, eh. Talagang may birada, talagang may tirada. Let's go! Time check. Time check. Time check, it's already twelve fifty, alas dos, uwi na tayo. Punta na tayo ng probinsya dun sa Makati. And let's go. Sana mabenta ulit natin, oh. Ganda-ganda ng ano nyo. Ganda-ganda ng forma nyo. Kamukha nyo po si ano, Marian Rivera. Pero ano lang, kulang lang ng isang ligo. Isang ligo, isang ligo lang. Pero maligo po. Talagang ano, puputi po kayo bago gusto yung bumili. Ganda-ganda ng forma nyo. Kamukha nyo po si ano, Marian Rivera. Pero ano lang, kulang lang ng isang ligo. Isang ligo, isang ligo lang. Pero maligo po. Talagang ano, puputi po kayo bago gusto yung bumili. Pagtitikman nyo to. Parang ano, confident po. Hindi po, ano yan? Patawag nun?
Documentary.
Documentary, mga proof lang na ipapakita namin sa teacher namin. Sige na, para makalis na kami. O ayan, may camera yan, oh. Kasi babarilin kami, puputulan kami ng dila din eh. One, two, three.
Video, video pala to, video. Video, video, video. Documentary. Kaya, pwede pahawak ya. Pa-video lang, pa-video lang.
Sila na lang may
Saglit lang yo. Yo! Ah! Wait lang, te. Ah, titingnan na namin yung ano namin. Parang assistant namin. Kasi may bodyguard kami. Hindi kami pwedeng maano eh. Kasi like, para mahawakan, baka pagali. Baka in case na ano. Saglit lang, te ah.
<laughs> Natawa ako, gago.
Pre.
<laughs> Dati ito lang. <laughs> Wait lang, wait lang. Wait, ulit, ulit, ulit. Ulit, ulit, ulit. <laughs> Isa pa, isa pa. Dito ka! Pag ganito, hindi, pag ganito ka, may gagawin ako. Lalagyan.
Let's go surfing in the era!
Uy! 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 Uy!
Gago ba ako? Pare, oh, bandera ng ano. Huwag kayo bandera ng T V L! Tol!
Ay, gago, sorry pre!
Gago, Wish, huwag ka na bumomba. At ang masama, ako, tumigil lang ako eh.
Tangina, pinayuhan pa ako. Ano magawa, no?
Gago, huwag ka na bumomba. Naka-video ako. Ay, gago, naka-video pala. Sorry, sorry.
Nakakatakot dyan, pare.
Sorry, sorry. <laughs> Matatapos na ang ating kontrata dito sa D I H S. Ito na lang kay, ay, ito kay kuya sa dulo. Magpapabideo lang ako. Si kuya, oh. Kaya may klase dyan sa loob, ya? Ah, nagbibideo? Oo nga. Ha? Ano kuya? T B L? Ah, bawal ba? Ay, sorry, sorry, sorry. Eh, kuya, sorry ah, sorry ah. Ay, kuya. Ya, pa-video nga kuya. Yo, what's up? It's me. Eh, dito na lang kay kuya. Ya, pa-video nga kuya. Yo, what's up? It's me, the one and only.